Si Padre Pio, isang paring Katoliko at santo, ay kilala sa kanyang malalim na debosyon sa Pasko. Gustong-gusto niya ang pribilehiyong ipagdiwang ang misa sa bisperas ng Pasko sa maliit na simbahan sa San Giovanni Rotondo sa Italia. Para sa Santo ng Pietrelcina, ang Pasko ang pinakamagandang liturhikal na kapistahan sa buong taon. Sa pamamagitan ng kanyang mga sinulat at mga patotoo ng mga nakaranas nito kasama niya, natuklasan ang dahilan ng kanyang hindi maipaliwanag na pag-ibig na nagbunsod sa kanya upang isabuhay ang banal na gabi na ganap na nadala sa isang lubos na kaligayahan ng pag-ibig. Simula sa nobena ng Adbyento na nagpapaalab sa kanyang diwa hanggang sa prosesyon kasama ng banal na sanggol na hinaplos ng kanyang mga kamay na sugatan, inihahanda din natin ang ating sarili kasama ni San Pio para sa pagdating ng Panginoon. Sa episodyo ngayon ay magdadala ako sa inyo ng ilang mga sulyap sa kanyang pagdiriwang ng Pasko. Ito na po ang huling episodyo ng ihahatid ko sa inyo sa taong ito. Sa bagong taon na po tayo magkikitang muli. Ngunit, bago ang lahat, manatili nakatutok. Bibilangin ni Padre Pio ang mga araw hanggang sa Pasko ng kainosentehan na parang bata, sabik na inaabangan ang kapistahan. Isang kilalang katotohanan na taon-taon ay inaabangan ni Padre Pio ang banal na kapistahan ng Pasko ng may malaking kagalakan at pananabik. Noong bata pa siya, mahilig siyang maglilok ng maliit na larawan ng sanggol na Jesus sa sabsaban at nila San Jose at ng Mahal na Birhen. Sa buong buhay niya, nagkaroon siya ng magiliw na debosyon sa kapanganakan ng Panginoon. Matagal bago magpasko, kung sino man ang magtatanong kay Padre Pio kung alam niya kung ilang araw pa bago ang sumapit ang kapistahan, lagi siyang makasasagot kaagad at ng buong katumpakan. Gustong-gusto niya ang mga awit pamasko, ang mga espesyal na debosyon, ang magagandang gintong kasuotan, ang mga eksena ng kapanganakan at lahat ng paghahanda. Minsan ay sinulat niya, "Lahat ng mga kapistahan ng simbahan ay maganda. Ang Pasko ng pagkabuhay, oo, ay pagluluwalhati, ngunit ang Pasko ay may kahinahunan, parang paglalambing ng bata na pumupukaw sa aking puso." Ang pagiging kasama ni Padre Pio sa panahon ng Pasko ay bumihag din sa puso ng marami sa kanyang mga espiritual na mga anak.
Si Padre Pio ay nagdiriwang ng misa sa hating gabi sa bisperas ng Pasko ng may matinding sigasig. Ang misa ay tatagal kuminsan hanggang alas 5 ng madaling araw, no? At maraming tao ang nagsasagawa ng mapaghamong paglalakbay sa monasteryo sa gitna ng niebe at yelo upang makadalo. Walang sino mang may magandang kapalarang makadalo sa misang ito na ipinagdiwang ni Padre Pio ang makakalimot dito. Sa pagsisimula ng misa, si Padre Pio ay sumasailalim sa taimtim na panalangin. Napansin ng ilan ang isang uri ng espiritual na liwanag na tila nakapaligid sa kanya. Maganda ang kanyang mukha, bakas ang anyo ng pagkamangha at matinding saya. Si Padre Pio ay personal na lumikha ng magandang Belen ng kapanganakan sa kanyang bahay sa Pietrelcina. Maingat niyang inilalagay ang mga figura kabilang ang Mahal na Birhen, si San Jose, ang baka at asno, ang tatlong hari o mago at ang mga pastol sa isang maliit na yungib. Sa hating gabi ng bisperas ng Pasko, ilalagay niya ang sanggol na Jesus sa sabsaban. Ayon sa kostumbre o kaugalian, sa panahon ng misa ng Pasko, dadalhin ni Padre Pio ang isang estatwa ng sanggol na Jesus sa prosesyon mula sa koro ng simbahan hanggang tinatahak ang klaustro ng monasteryo at pababa sa koridor at bulwagan. Sa madilim na simbahan, ang mga praile ay may hawak na kandila at umaawit ng mga himno ng papuri. Sa wakas ay makakarating si Padre Pio sa altar at mula sa altar patungo sa sabsaban ng Pasko kung saan niya inilalagay ang maliit na imahe ni Jesus. Ang banayad na kumikinang na mga kandila ay magbibigay liwanag sa simpleng ika-16 na siglong simbahan ng Our Lady of Grace at nagdadagdag sa kagandahan at katimtiman ng okasyon. Ang sanggol na Jesus ay mananatili sa sabsaban sa buong mga banal na araw ng Pasko. Inilalagay ni Padre Pio ito kung saan niya ito makikita mula sa kumpisalan at madalas niyang tinititigan ng buong pagmamahal ang sanggol. Minsan ay sumulat siya sa isa sa kanyang espiritual na mga anak. Manatiling malapit sa sabsaban ng pinakamagandang batang ito.
Para kay San Padre Pio, ang Pasko ay panahon ng espiritual na pagbabago. Naniniwala siya na ang kapanganakan ni Hesukristo ay isang paalala ng walang hangganang pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan. At madalas niyang isinulat ang kahalagahan ng pagtanggap kay Jesus sa puso ng isang tao sa panahong ito. Nakaranas umano si Padre Pio ng mga pangitain at aparisyon noong bisperas ng Pasko, kabilang ang kung saan nakita siya kasama ang sanggol na Jesus na napapaligiran ng sinag ng liwanag sa kanyang mga bisig. Madalas niyang hilingin sa mga nakasaksi sa mga kaganapang ito na panatilihing ilihim ang mga ito dahil naniniwala siya na mahalagang panatilihin ang pagtuon sa pag-ibig ng Diyos at hindi sa mga karanasan ng tao. Narito ang kwento tungkol sa mahiwagang pangyayaring ito. Noong ika-24 ng Disyembre 1922, December 24, 1922, masasaksihan ni Tia Lucia Ladanza ang isang bisperas ng Pasko sa San Giovanni Rotondo na walang katulad sa dati. Dumating siya ng maaga upang dumalo sa misa ng hating gabi ni Padre Pio at sa partikular na gabing iyon, ang simbahan ay napakalamig kung kaya't ang mga Capuchino ay nagdala ng kalan sa sakristisya na umaasang makapagpapainit ito sa kanila. Si Lucia kasama ang tatlong iba pang babae ay nakaupo sa tabi ng kalan upang magpainit. Hindi nagtagal ay nakatulog ang tatlong kasama ni Lucia, ngunit nanatiling gising si Lucia at nagdasal ng rosaryo. Nang bumaba si Padre Pio sa hagdanan patungo sa sakristiya, nakita ni Lucia na hawak niya ang sanggol na Jesus. Hindi ang maliit na estatwa na ginagamit taon-taon sa misa ng Pasko, kundi ang totoong sanggol na Jesus, isang sanggol na buhay na buhay. Isang sinag ng liwanag ang pumaligid sa sanggol at ang mukha ni Padre Pio ay magandang nagniningning. Napadilit si Lucia sa pagtataka. Noon lang napansin ni Padre Pio na nakatitig ito sa kanya. Habang naglalakad siya palapit sa kanya, biglang nawala ang sinag ng gintong liwanag at ang batang Jesus. Ganon din ang ningning sa kanyang mukha.
Tinanong ni Padre Pio si Lucia kung ano ang kanyang nakita. Nakita kong hawak mo ang sanggol na Jesus na napapalibutan ng sinag ng liwanag, sagot niya. Lucia, hindi mo dapat sabihin kahit kanino ang nakita mo. Naiintindihan mo ba na hindi kailanman? Sabi ni Padre Pio sa kanya. Palagi niyang hangad na itago sa iba ang maraming biyayang ibinigay sa kanya ng Diyos. Bihira siyang magsalita tungkol sa kanyang mga espiritual na karanasan at kung gagawin niya ito ay kadalasan ay may matinding pag-aalinlangan. Hindi lang si Lucia Ladanza ang nagkaroon ng mapagpalang karanasan na makita si Padre Pio kasama ang Batang Kristo. Si Padre Raffaele ng Santa Elia Pianisi ay nagkaroon din ng pribilehiyo na maging saksi nito. Si Padre Raffaele ay naging superior ng monasteryo ng Our Lady of Grace sa San Giovanni Rotondo mula 1928, 1928 hanggang 1941, 1941. Sa kabuuan, 40 taon na siyang nakasama ni Padre Pio. Ano ang mga aral na mapupulot natin mula sa debosyon sa Pasko ni Padre Pio? Salubungin si Jesus sa iyong puso. Kung papaanong tinanggap ni Padre Pio si Jesus sa kanyang puso noong Pasko, maaari rin nating anyayahan si Jesus na maghari sa ating buhay. Magdiwang ng simple at masaya. Ang mistulang batang kasigasigan ni Padre Pio para sa Pasko ay isang inspirasyon sa ating lahat. Ipagdiwang natin ang kapistahan ng may kasimplihan, kagalakan at pagkamangha. Tumutok sa pag-ibig ng Diyos, ang debosyon ni Padre Pio sa Pasko ay nag-ugat sa kanyang pag-unawa sa walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa sangkatauhan. Panatilihin natin ang ating pagtuon sa pag-ibig ng Diyos at hindi sa mga karanasan o tradisyon ng mga tao. Naway ang debosyon ng Pasko ni Padre Pio ay maging isang inspirasyon sa ating lahat na palalimin ang ating pananampalataya at pagmamahal kay Hesukristo ngayong panahon ng Pasko. At iyan po ang aking nais ihatid sa inyo sa pagsapit ng Pasko. At naway naunawaan at natutunan po ninyo ang mga aral na mapupulot natin sa pagdiriwang ng Pasko ni Padre Pio at ang kanyang pagmamahal sa pagseselebra ng kapistahang ito.
At bago po kayo lisanin, inaanyayahan ko po kayong mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, huwag po niyong kalimutang mag-subscribe sa aming channel at suportahan kami. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. Maaari rin po ninyo kaming suportahan sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo at para sa inyong mga intensyon. At bilang benepisyo, papadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o binasbasang medalya ni Padre Pio na ayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Para sa mga donasyon, maaari po kayong magbigay ng inyong abuloy sa pamamagitan ng direct deposit sa aming account sa BDO o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. Meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At kung may nais po kayong mga katanungan o mga paglilinaw, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At gaya ng sinabi ko sa inyo, ito na po ang huli nating pagkikita. Ito na po ang huling episodyo sa taong ito. Hanggang sa bagong taon na po ang muli nating pagkikita. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, lagi taos puso po ako nagpapasalamat sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po ang ating Panginoon, lalo na po ang sanggol na Jesus ngayong Pasko, na biyayaan kayo at gantihan ang inyong kabutihang loob. At maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat.